Prepared ta mga kabakhak kay maghatod ta og ice cream sa gubaan, no. Mao na itong gibuhat ron. Maayong udto, maayong adlaw, maayong gabi kanyong tanan mga kabakak kung asa man kadapit nakakita nini akong video. So salamat kayo sa imong suporta, idolo. So din napita mga kabakak, mao ni ato ang travel padung sa gubaan, mao ni ang pag-prepare namo paghatod sa amoang panginabuhi ice cream. So inani diay ang atong panginabuhi mga kabakak, kung nakakita ka, kung nakadisakop sa among lungsod sa Aurora, basin ganahan ka mag-order, aduna tay cake ha, kakanin. Cake, kakanin, ice cream ug uban pa nga mga pagkaon nga pwede nyo orderon panahon sa inyong mga okasyon mga kabakak. So dinhi preparation for ba para gubaan ni siya mga kabakak aron sa paghatod sa nag-order. Dinhi dapita mga kabakak, ako ning gisulayan kay bagong abot man ni ako ang gitawag og cellphone holder, no, sa vlogging. So dili na ko kayo maglisod pag butang-butang sa kamot kay wala na may gikinahanglang kamot kay butang naman siya sa dughan. So mo ni siya ikuha mga kabakak sa nahitabo, no, mo din niya ang footage. So dili kay siya alog bisan siging dagan, no. Ingon ana kini siya murag medyo paspas, ako siyang gipas forward og gamay kay grabe man gud ni round trip Aurora Gubaan. Round trip na ko ni 44 minutos, ako siyang gipas forward ug nahimo siyang 22 minutos na lang ang round trip niini mga kabakak. So ato po ning putlo na sa unahan nga taman maabot ta sa atong gituan kay dili lang po nato ipakita ang round trip, no. Kay murag samot na gyud tag kataas. So dinhi napita mga kabakak, tagpagas dayta, no. Kay importante biya kay ng gas, di biya pod na makadagan imuhang motor og way gas. Mo nang gingon nga mahal kayo ang ice cream kay sagol gasolina. Di man po na maabot ang ice cream sa inyo ang area og walay gasolina ang motor. Daghang salamat sa inyong suporta mga kabakak. Salamat kayo. O ginaot nga padayon ang inyong pagsuporta sa akong vlog. Dinhi sa YouTube mga kabakak, Facebook o uban pang mga naglalayng platform mga kabakak. Kini akong ipahibalo kanyong tanan nga hinaot nga mapadayon ang inyong suporta sa kuha mga kabakak. Uban ko kanunay sa akuang mga biyahe sa matag adlaw sa akuang pagpanuroy ice cream unya. Kay kini mao na kini sinugdanan nga makita ninyo ug mahibaluan ninyo ang update sa ako ang inadlaw-adlaw panginabuhi mga kabakak. Sa ako ang inadlaw-adlaw paghatod og ice cream, sa akong inadlaw-adlaw pagtiling-tiling ug pagpanindag ice cream mga kabakak. Dining dapita mga kabakak, dinhi na tatas tungod sa rotunda sa may round ball ba, sa may Prince San Jose, Aurora, Zamboanga del Sur. Sa ingon na di mga kabakak na hitabo, no, nagpadayon ta pagpadagan sa tuang sakyanan nga motorsiklo alang sa paghatod sa order ngadto sa nag-order mga kabakak. So hinaot mga kabakak nga Kamo anay lumong kasing-kasing nga di nyo skip ang atong ads samtang kamo naglantaw sa atuang video mga kabakhak. Kay mao lamang kini ato ang kuan paglaom, no, nga maka-income ta gamay sumala sa inyong suporta tungod kay kamo man ang atong paglaom, no. Kamo mga viewers, salamat kay inyong tanan kay kamo gyud ang hinungdan nga ang usa sa mga vlogger maka-income. Kamo mga supporters, salamat kay inyong tanan tungod kay kamo gyud ang hinungdan nga ang tibok vlogger sa tibok kalibutan maka-income sila pinaagi sa inyong pagsuporta. So, ingon na usab ang nahitabo sa kuang journey sa vlogging mga kabakak. Hinaot nga padayon ang inyong suporta sa paglantaw sa kuang mga video tungod kay kini to ay hinay lamang. Ops, ayaw kay dot dot sa lubot ko kay malubot biya na. Overtake ta kay medyo hinay raman. Nya ang ato ang dagan kusog kay gipas forward man. <laughs> Murag undangon na tingali ni nato ato ang journey nga pagbahakhak. Kay murag dili na tingali ni angayan karon kay vlogging naman niya to ah. Gitawag naman ni og ride vlogging, ayan. <laughs> So yun na rin, no? So wala pa naka-subscribe na, ug wala pa naka-like, ug wala pa naka-comment, ug nakaabot ka ng mga tunguras ng video, ayaw lang po na kayo din hag idamot ang imong pagpitik sa like, sa comment section, o pag-subscribe sa atuang channel, no? Kay importante po na aron ma-update po ka sunod atong mga video. So dili man kay tanindot mo dag istorya mga kabakak kay wala man tay narrator. No, kini nga tuwa bunga lamang sa tuang hunahuna og kathang isip lamang, ayan. <laughs> Ingon na ra gud siya mga kabakak. Samtang naglingaw-lingaw ang istorya padayon ta sa pagpadagan ngadto padung sa atong padulngan. Ingon na ra gyud. Kumusta man ang imong kinabuhi karon? No, mangumusta po ko ninyo kay abi pa lang damot lang gid kay di ta kamo mangumusta. Ah, dihan napita mga kabakak. Akong giplasingan ning auto kay medyo mo vertex siya sa kanal. <laughs> Salamat kay driver nga buotan po siya, humble. Okay, diri napita bahada kay ni. Og inyo kung ubanan sa matag adlaw na kong vlog. Og aha ko paingon makita ninyo ang kinaiyahan. Pareha ini oh. Makita niyo ang kinaiyahan nga nindot pa kayo mga kasagbutan og kalasangan dinhi. Grabe pang kahoy, bahada kaayo. No, makapagilok sa imuhang sampot samtang nagbahada ka di ka kabalong mo preno. Kay malapos man gyud kag manganal man gyud ka, no? Makaingon man gyud kag magpakanal sa Oscar. <laughs> Yan ay kurbada diha nga mo aksyon takingking imong motor pero hinay-hinay lang aron dili lang gyud ta mo takingking, no. Oh, di napita mga kabakak, nguni sa mga lasang, usa ni sa mga lasang sa unang panahon, bisag dili ka mangutana, mo ni kong panghahuyan sa una.
Dili sa akong balay kun dili sa kumbinto kay driver kus pare sa una mga kabakak. So direng dapitang lasanga, manguha mig kahoy kay aron isugnod sa among kusiniras kumbinto. Mangayo kanang may landahan no, mangayo mi dias tag-iya. Pasudlo mi sa lasang aron papabughaon mi to, papangitaon mig kahoy nga tumba. So, di po napita mga kabakak, uban po na ko ang mga working atong mga takna. Ops, break call kayo. Sinaw kaayo call, murag bakukang. <laughs> Oh, kuyaw ta kay gamay kay dalan rin napita, sikip kayo nya. Na mga nindot kay sakyanan nimo maengkwentro sus ug masagiran Diyos ko wala ba kita kabayad in taon. No, tungod kay kini nga ato ang panginabuhi, igo-igo ra gyud in taon eh. Makapalitag dimak. <laughs> Hinaot nga padayon mo di ag suporta, ayaw gyud mo paglaay-laay pagsuporta ni Bahakhak. Oy, yawat lang in taon. Kay dili ba gyud lalim ang panginabuhi no kung pobre day tas diri sa kalibutan ang atong panginabuhi aw igo-igo ra gyud pod no munang magkugi gyud ang uban nagkugi nayahay na pod ang uban ron tungod kay nakagrasya na pod sila lang pagpaningkamot sa pag-vlog no. Ato pod ngayong buhaton basin dai kaluy-an po ta magrasyahan ta sumabot ng mga adlaw. Ops, dire napita mga Bahakhak, napugos kog ambak kay adunam day engkwentro no. Nagkatawa in taon driver, delikado kay ang sus oh, pati gyud. Dire ang dapita, simentado naman to dito atong giagian. Dire dapita wa gyud nila kuana. Ayo ha kay aron naa pa gyud ang trademark sa ngalan silang barangay. Barangay Gubaan. Di man matawag og guba kung wagi guba ng mga dalan niya. <laughs> Sa una dinhi grabe gyud kalisod ning dalan rin dapita mga kabakak. Karon no simentado na. So kato lang nga porsyon nga mga pila ka dupa mao lang gyud toy medyo guba no. Disunahan day naa pa day dire. Pero at least na lang gyud dili na pud pareha sa una nga grabe gyud kaguba. Pero actually mga kabakak, kung ulanon to, aw, mubalik na pud siya sa dating gawi. Dire napita guba na pud ni tungod sa eskwelahan no. Pagtakdo. O, dara. Lisod ang dalan oy. Eh, amo ning gipangutana ni mga batanon, aha man dapit ang balay kapitan langga. Ana siya dito pas unahan kol. Oh, <laughs> salamat kay langga ha. Sa imuhang pagtubag sa akong mga pangutana. Namo gyud uban mga batanon murag amang muduko hinog pangutanon murag tong way mga kuan bitaw sa pag-eskwela, way alamag ba. Kung naay mangutana murag wa, diha bahada na pud ta dapita mga bakhak. Kay mga bahakhak na to dire, aw apiki na gini kay kinatuwa long ride naman ni sa tuang vlog. Tanawa ning dala na to. Na di ba ni guba na pod. Ato lang ini nga tiyagaan sa paghinay-hinay sa pagdagandagan aron dili kayo maguba pod itong motor nga apiki na pud kayo.
Kay sa kaguba sa tong motor, aw na wala ba na eh, impas gyud, wala ihatod. <laughs> Pero simbak ko po dahil joke lang po ng tanan. Kaya to paningkamot mong gini sa vlogging, no, inaot nga maswertihan tas to mga vlog, no. Diyan napita mga kabakak, ang kaanindot sa kinaiyahan kung dili lang gyud nato pasipad-an magpabilin gyud kini. Oh, di ba makita na to nagka-green green pang mga kahoy og sus pagkaayo gyud aning mo ni makapatabang sa pagproteksyon sa atong kinabuhi mga kabakak ang mga kakahuyan. So, og di lang gyud nato hotdon pagpasipala, ato lang pong pulihan og atong putlon di nari gyud makapugong sa kayutaan nga dili kay madilis padong sa kapatagan mga kabakak. So kining dapita mga kabakak, anindot-nindot po na yung dalana dire kay giayo-ayo na po nila. Medyo dol-dol na dito sa itong hatdan mga kabakak. Dili lang po tingay na ko i-round trip ang ato ang video no kay murag apikir ang gyud pod kay tanaw na to nga mo round trip ta. Pero basi ganahan pod mo mo round trip no. Ubanan ko nyo round trip. At sige, ubanan ta mo round trip mga kabakak. <laughs> Makita ra na nato diha nga ana ra man gina. So 22 minutos na siya. Rala round trip pero giako ni siyang gikuan mga kabakak. Gi fast forward aron dili ra pud kaayo dugay ba ang pag-istorya na to, pag voice over na to dire. Mintras na ra gud nagistoryahan na ra gud ta samtang nagtan-aw mo diha sa kong biyahe. Kumusta po ko ninyo unsa may inyo ang nahitabo sud sa panahon nga dugay na, no? Ana ra mo na medyo sa tuang kahimtang kung medyo dugay na ta diha sa tuang gitrabahoan nyo, pag tay mga epekto, parehas ta. <laughs> So kanang ang blue nga balay mga kabakak, mao na among atdan. Mao na balay sa kapitan niya sa Barangay Gubaan. So diha naghatod mi na napita, medyo nihunong mi kay wa man sad ko nasayod og anak magitong kapitan tong nag-order. Basin niyag mapaol ba. So gitawag mi anang medyo hamtong na. Nya pag-abot na ko diha nangutana po ko nang nakaputi nga, "Boss, asa man na ibutang, boss?" Wa po ni siya kahibalo kay nag-sit up ra po na siya diha. Nag-sit up ra na siya diha kay pakyaw po sila buang nailaan na kung tagbalay. <laughs> Adi po to niya ikasuko kay wa mo kahibalo. Wa po ko nangutana, wa po siya nag-ingon, mao gani na. <laughs> Ingon na lang dili kay nindot ato istorya ron kay watay kuan, wala tay medyo dili kayo ta kondisyon mga kabakak. Aba nato lagi ni pulihan o gitabangan ako sa kong asawa pag alsa mga kabakak kay kuan man ni siya. Ako man ni siyang partner in crime. <laughs> Ay, Ginoo ko. Kaya salamat sa nag-order mga kabakak. Basin ganahan mo mo round trip sa tuang journey sa tuang pagbiyahe. Sige, kubani ko nyo round trip tani. Round trip tani pero mag-istoryahan na eh. Tagod mo inahinay ra gud tag istorya mintras na kay gitrabaho diya.
Ikaw, kumusta man sa man imong trabaho kay round trip naman eh. Maghisgot na pud tag unsay imong gitrabaho ron diha sa inyong panimalay. So ang imong gibuhat ron diha sa imong panimalay uban sa imong kaugalingon, mao gyud siguro ang pagluto, no? Kung sa orasa din ha, luto. Kung babae ka na kan habilin sa balay, wa kay trabaho. Ang imuha luto, lungag, plansa, pilo, laba ug uban pa, no? Mao na siya kuan nahitabo sa mahabilin sa balay. So imo tanan, ikaw sekretary, ikaw pa treasurer, ikaw mo'y manager, tanan nga pamaagi imuha alang sa pamilya. So inana kapait o ginana pud kanindot ang kahimtang sa pamilya, asawa or sa mga nahabilin sa balay. Mabana og maasawa basta kay kung ikaw mo'y nahimong kuan maoy mahabilin, maoy manglaba, maoy magluto, maoy maglungag, aw ikaw pod tanan ang nasayod sa angay pagabuhaton. So adili pud tingay na angay natong ikasuko o ikakapoy na siya kay mao naman ginatong kahimtang ris kalibutan mga kabakak. Mintras buhi pa ta, anaa gyud nato tanan. Kakapoy, kasakit, kaluya, kagutom, kauhaw, tanang pamaagi na nimo basta panahon sa nagbuhi pa ka. So subida na dahil ni diring dapita mga kabakak kay pauli naman mi. Ganina bahada pud kay ni. Karon subida na pud kaayo kay pauli naman. Ingon ana man gyud nato ang kahimtang basta magpauli na ta. Mao na pud na mahitabo. Subida. Ug padong pa ta, bahada kay gubaan man. Ingon ana na siya. Hinay-hinay ra gyud taon rag puting sakita kay liog sa motor ani kay siging untol, no, siging taguktok. Ingon ana na siya mga kabakak, ako ang biyahe sa matag adlaw. Usahay manuroy ta diri sa lungsod sa Aurora sa poblasyon, mingaw pud kayo, no. Mingaw kay mahalinan ra ta gamay, daghan pud kay mga vendors. Oh, nagkalain-lain nga mga pagkaon nga ipamaligya. Ingon ana gyud ang kahimtang sa vendors. Siyat dili ba? Naay panahon nga maka kuan ta gamay, napoy panahon nga wa gamay ra gyud pud kayo. Napoy panahon makaigo ka, pero may na lang gyud pud og baka nay mag-order, no. Pareha nimong naglantaw ron, bisan ganahan ka mag-order. Kay giubanan ko nimo round trip sa kong biyahe, aw pwede ka mag-order basta naa ka sakop sa lungsod sa Aurora mga kabakak. Makahatod ta diha sa naglain-laing barangay sa ining lungsod sa Aurora mga kabakak. Sigon sa inyo ang mga order, amo ni door to door na mo ni among ice cream. Pwede po ice cream ug cake, pwede mo mag-order og cake, pre-delivery na siya, no, dala sa cake. Mo-order kag cake ug way ice cream natay charge, no. Pero mo-order kag cake then nay ice cream, libre na nahatod ng imuhang order nga cake. Basta na ikaw bang ice cream, basta naa na siyang duha, libre ang hatod. Una na ra mo ang mga pamagi mga kabakak. So diri dapita mga kabakak, layo-layo naman ta.
Kay pauli naman ta na punta diri sa mga dapit nga atong giagian ganina. Ah. Bahada ni siya ganina, karon subida na punta. Round trip naman ta, pauli naman ta. Mao naman siya hinungdan, mao naman siya mahitabo basta pauli na. Oh, di ba guba kayo? Oh, inana na siya. Siya yung mga taga-gubaan niya, comment mo diya. Kinsay mga nakaagi, bisag dili taga-gubaan, nakaagi rin dapita, comment down below mga kabakak. Alang sunod na mga video mga kabakak ato mahibawan kinsay nang lantaw nini. Kung ikaw usa ka ka mga taga-gubaan, shout out nimo idolo. O, di ba pauli na ta. <laughs> Dali ra kayo, mura magi-text. Dali ra kay naabot ni 44 minutos ra gini mga kabakak ako ang pagbiyahe. Padulong og pauli. Padulong dito og pagpauli paingon ri sa amo. Inana siya ka da, dili ra man kayo siya dugay kay medyo nindot-nindot man ang dalan kaniadto. Nagdrive pa ko sa pare, grabe gyud lisura ni dalana kining dapita, oh, sus grabe gyud. Mga bato rin ang gawas, no. Samot tag mga magabi eh. Maadlaw manggawas, magabi manubo gyud ang bato dire. O motubo sa kadagko. Pero kumbate ra gyapon ta. Kay inyo mo kong giubanan sa kong biyahe, dili ra kayo hadlok, dili ra kayo kuyaw. <laughs> Yun na siya kanindot mga kabakak. Padayon lang kita sa inyong support, inyong suporta na ko ha. Padayon taon na, ayon taon na inyo siki mga kabakak. Kay kini ato ang biyahe mga kabakak, nindot kay ni. Kay kung inyo kong uban-ubanan na is matag adlaw mga kabakak, ang mahitabuan eh at traveling vlog ni o gitawag po ni siya og daily vlog o nga matag adlaw na kong pagpanuroy og ice cream. Makita ninyo ako ang padulngan. Dire ra gud sa poblasyon, pero lingaw-lingaw ra gud nga tuwa. Makita tag mga kaamiguhan and mga og ice cream mupalit, di ba? Ana ra kasimple ang pamaagi nato mga kabakak, ang atoa nga malingaw ta. Dayon makahatag tag serbisyo sa mga nagkinahanglan mo og ice cream. Pwede pud mo kuan diha. Mo abante og mo order mo sa mga produkto mga kabakak. Sa direta doldol ta mayahay ta mga kabakak. Mahayahay City na. So pwede na mo diha mo comment og taga-asa mo. Di 7 minutos na ang atuang video. Hapit na mahuman, 3 minutos, 5 minutos na lang. Mahuman na tungod kay 22 minutos man lang gini ang video kaya ato man fast forward kay medyo dugay kay tagtabi eh. Kapoy biya kay istorya niya atay klarong topic. So kaniadto mga kabakak. Nangandoy ta gingon ini kanang gitawag og holder cellphone nga magbiyahe ta nga naay mag kuan mag-video nato samtang nag-drive ta. Karon ug si ganahan mo mag-order ani, pwede ra ko ninyo adtoon sa ako ang TikTok shop mga kabakak, MCPC. MCPC Shopping ang ngalan sa atong TikTok shop. Ato ning ibutang nito pero sa pagkakaron sold out pa ni siya nga item tungod sa kabarato ba.
Ako ra niya ibutang dito sa comments sa kuan. Maghimo ra niya og video og ang link ani. Aron inyo ang maka-ganahan mo mag-order. Tanawa dili ba ya kay alog. Dili alog oy. Maayo ra gyud siya. Gipas forward na gani ni nako. Maayo ra gyud kayo ang dagan sa kuan. Kanang gitawag og vlogging equipment, no? Nindot siya kay wala gyud, dili siya alog, dili siya shake. Makita man na nato nakapas forward na gani na. Samot na ginormal na ko ni, ginormal na ko ni. Plain panis naghigda ba? <laughs> Ay, da Diyos ko. Uy, nga na siya mga kabakhak. Kumusta mong tanan? Balik ko na po nato. Hapit na ta maabot sa kong panimalay itong gipuy-an. Kay doldol na malang tanan, anam ta diri sa Mahayahay og tungtong na po daning subidahon na. Inighimata gani San Jose na ta mga kabakhak, no. Inighimata gani San Jose na ta. <clears throat> Ganina ang media nga truck ato nasugatan, karon nasugatan na po natong half na gyud. Aw, di na media, full na de. <laughs> Okay, matag na ta. Nanata diri dapit sa San Jose, Aurora, Zamboanga del Sur, oh. Kini mga sakyanan bitaw no, abi kay nindot kay sakyanan. Di gina sila ka mao mohunong. Bisag dili kuha nila hang area. Bisan dili hawa ng ilahang linya, no? Abi kay four wheels nindot kay sila sakyanan to nagmotor-motor ta pambakon gyud tas kanal sa shoulder. So inana ka mga maing laki ning mga tagiyag mga kuan. Nindot nga mga service. No, shout out niyo tanan, permintihan ninyo na kol. Makapagra niya mo engkwentro ana pohon. <laughs> No, walay respeto ba? Bisan unsa ka gagmay motorista ang inyong masugatan. <clears throat> Kung naatay tagsa-tagsa ka mga respeto, pwede man nato na minuran o palutson na diha kay naa man sa area. Og madasmagan nimo na pananglitan nya kumpleto po na, although mamatay gina kay gamay man kay ng motor, mamatay ang mga nagsakay sa motor. Nya kamo kaya ra pod yung bayran. Unya panahon ron mag-abot mo pulos mo gahi. Gahi pong pamilya ato nga matay, unsa may mahitabo? O, daghan kay mga kalas nga kinabuhi. So ingon ana ra gyud unta respetaray ba bisan pag unsa ka kwartahan nimo. Respetare po na imong engkwentro labi pag mga gagmayng motorista pareha namo in taon. Rin dapita dol lang kita. San Jose na ni part ni San Jose pero dol ni sa Mua. Diri pikas kilid dapit sa wala na kong bahin mga kabakak. Part na siya sa Romarate. Boundary ni siya Romarate ug San Jose mga kabakak. So nisulod na dito sa highway mga kabakak, pasulod na po ni sa Mua. Naata dinhi na ta sa among barangay sa Romarate mga kabakak. Dool na ta sa among gipuy-an. So daghang salamat sa inyong pag-uban nako ha. Hinaot nga padayon ninyo suporta. Ayaw mo kalimot diha pag-like, pag-comment, no? Labi na gyud sa pag-subscribe sa atong YouTube channel mga kabakak. Bahakhak TV ato YouTube channel mga kabakak. Ato ibutang diha sa comment section ang link sa kuang YouTube channel mga kabakak.
So dinhi dolo lang ta sa amoang nahimutangan, sa among panimalay, sa among payag, no? Ingon ani ra ba man gyud, payag-payag gyud taon mi. Kinsa man gyud makabalay og dali-dali nga ice cream ra man in taon ning atong panginabuhi. Bisan pa man sa among panginabuhi, dili na mo igsapayan, ang importante nang ginabuhi tag patas ang laban mga kabakak. Kung kay wala man tanan lamang sa tuig ka tao, so padayon lang kita sa pagkuso-kuso, padayon ta sa paglaba, padayon ta sa paglamba sa mga panginabuhi alang sa atoang pamilya. So nga naani di siya mga kabakak, dool na kay ta. So makita na nato di haron ang ato ang payag mga kabakak. Daghang salamat sa imong pagsuporta mga kabakak. Mayon ko nimo manamilit na ta dihang tanan og hangtod sa sunod video natong panag-uban. Dire mao na ni imong payag. Bye-bye mga kabakak. Daghang salamat sa imong pag-uban hangtod sa kong pag-uli mga kabakak.